So I'm very much thankful and grateful for the unwavering support of Ma'am Chi. Hindi ko siya makalimutan. Thank you so much. Thanks for everything, for your love and support.
Happy trip po, Ate Belinda! Hello po mga ka-O F W sa Bahrain Vlog dyan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you so much po sa pag-subscribe sa aking YouTube channel, O F W sa Bahrain Vlog. Ngayong araw po, may isang O F W dito sa Bahrain. For seven years po ay magpo-for good na siya sa Pilipinas. Walang iba kundi ang nag-iisang fashionista dito sa Bahrain, Ate Belinda. At ito na nga, sinamahan ko po si ate papunta pong airport. Ihahatid ko po siya. Mami, miss po kita ate sa loob po ng seven years. Lagi po kaming magkasama dalawa ni Ate Belinda. Tuwing day off po niya, kaming dalawa lang po, kaya masakit po ang kanyang pag-uwi. Pero masaya na po ako at uh, nakapag-graduate na po siya as O F W po. At naman po tayo ay sa Pilipinas po ang ating bagsak. Maraming salamat po ate sa mga memories po. Sana mag-ingat ka po lagi sa Pilipinas po. Si ate ay isang magandang halimbawa bilang magulang. Siya po ay nagsasakripisyo dito. Dati na din po siyang ex-abroad. Dati po siyang beauty consultant. Maraming salamat po ate sa iyong kabutihan. At andito na nga kami sa airport. Nagpahatid po kami sa taxi kaya itutulak na po namin ang bagahe ni ate. Pauwi na ng Pilipinas. At habang tulak-tulak nga po ni ate, syempre di mawala ang video at pictures po. Ingat ka po lagi ate sa Pilipinas. Yun na lang po ang iyong baunin ng ating mga magagandang memories. At napakaraming pictures mo po for seven years. Kita-kita kits po tayo ate sa Pilipinas po, inshallah. At ayan na nga, tinutulak na ni ate ang kanyang mga bagahe. Syempre, dito na din kami sa loob ng airport. Che-check po muna namin ang kilo at ipaparap po namin ang kanyang uh, trolley para sigurado po na hindi po siya masisira at hindi po mabubuksan. For the safety na din po. At habang po kami naglalakad, ayan po si ate, todo video po siya. Ito na lang pala ang uh, huling pag-video naming uh, dalawa na magkasama. Ipagpatuloy po natin sa Pilipinas po ate. At ayan na nga, pinarap na namin ang kanyang uh, mga bagahe. Talaga ang advantage kapag uh, dati kang beauty consultant at fashionista po. Hanggang ngayon, dala-dala pa ni ate. Ang lagi pa niyang kasama ay isang model dito sa Bahrain. Kanyang madam na isang model. Kaya na nga, tinulungan na namin para iparap na ito mabilisan. Mag-check-in pa po si ate. Mabuti naman po at hindi sumobra ang kilo. Kasi ni-check po namin agad, nasa bahay pa lang po. Kaya hindi na kami mahirapan.
Ako po ay O H W, Overseas Household Worker in Bahrain. Uh, sa awa ng Diyos, for good na po ako. At uh, masabi ko lang dito sa Bahrain, uh, pleasant uh, place to, to work it, to work. And uh, the employer here and uh, our agency here is very friendly, accommodating, and helpful. Pag meron po kayong mga traba-, mga problema, hindi kayo pababayaan. Hindi pareho sa ibang bansa na pag, pag na-deploy na kayo, wala na silang pakialam. Pero dito, ang agency dito, hindi ka pababayaan. Parang up to the last breath dito ang tulong. See? Seven years na ako dito. Mula ng pagdating ko hanggang ngayon, ang tulong ng agency sa akin. Kung paano nila akong hinanapan ng employer, ganun din ang paghatid nila sa akin dito. Kung paano nila ako salubungin ng pagdating, hinahatid ko rin ako. Kaya thanks God, thanks and glory be to God for having an employer. I am blessed to have them. Uh, I think that's all. I'm very thankful to our Almighty God na kahit paano, nakauwi ako na I'm still uh, energetic and kicking.
Kaya, thanks. It's a blessing. Thanks be to God. Masalama, goodbye, farewell, Bahrain, and hello, Philippines.
Bye for now po ate. Kita-kits po tayo pohon sa Pilipinas. Ingat ka po sa iyong biyahe. Happy trip po ate. Ingatan mo po ang iyong sarili lagi. Huwag pong makalimot magdasal. Thank you so much po ate. Maraming salamat po sa lahat-lahat. Kaya po ako at nakapag-graduate ka na dito sa Bahrain.
Uh, isa akong O F W sa Bahrain. Tapos, magpo-for good na ako dapat. Kaso, yung passport ko, nailagay ko sa box. Uh, sa pagmamadali ko kasi mag-pack up, by mistake na ipasok ko sa cargo. Mabuti na lang, wala pang loading doon sa, uh, mga international cargos na i-hold ko, natawagan ko yung office. So thanks God, kahit paano, nahabol ko. At mabait naman yung Flex Cargos, very accommodating, naintindihan nila yung sitwasyon ko. Pumayag silang buksan ko ulit. At ang new cargo ko from warehouse, binalik nila sa office. Kaya ngayon, pinuntahan ko. At sa awa ng Diyos, thanks God, thanks and glory be to God, nakuha ko ulit yung passport ko. Kasi paano ako makauwi kung walang passport, di ba? It's a tragedy. Ang pakiramdam ko talaga na maipasok ko yun sa box. Siyempre, paano ako makauwi? At kung sabihin natin makauwi man ako, it takes money and time. Una, maghihintay ako kung kailan darating yung passport ko sa Pilipinas at ipapadala dito through L B C. Aabot ng dalawang buwan at yung L B C naman aabot ng ilang araw papunta dito. At ang pera, doble. Kaya para akong binagsakan ng langit. Ang una ko talagang naisip, of course, na-depress ako, pero dasal agad, prayer talaga. At nang nagdasal ako, una talagang Tulong na binigay sa akin sa Diyos, wisdom. Ang wisdom na yun, sabi sa Diyos sa akin, tawagan mo si Ma'am Chi. Siya lang makatulong sa iyo. Hingi ka doon ng advice. Ayun. Sa dami ng, ng naisip ko ng mga paraan, si Ma'am Chi lang talaga ang nakatulong sa akin na ito ang gawin, gawin mo, gawin mo dito. So I'm very much thankful and grateful for the unwavering support of Ma'am Chi. Hindi ko siya makalimutan. Thank you so much. Thanks for everything, for your love and support.